Nak, Jello, umuwi ka na, nak, kasi yung gamot mo, hindi mo na naiinom. Saka hindi naman galit si nanay, hindi naman kita pinagalitan. More sa nag-aalala ako, nak. Kasi kung ano mangyari sa'yo. So, mas nauna ako masaktan.
Kakasama natin ngayon si Nanay Lorena Agripa Balbidina. Magandang hapon, Nanay Lorena.
Magandang hapon po, sir.
Ano po yung pangalan po nito ni yung anak niyo, ma'am, at ilang taon po na ito? Ilang taon na po ito?
Angelo Balbidina po, 21 years old po, sir.
21 years old.
Yes po, sir.
Opo, ano po yung sakit nito, Nanay Lorena?
Una po kasi, sir, ano yan, nung baby po siya, inoperahan siya ng congenital meningocele po.
Opo.
Kasi po, nung pinanganak ko po siya, meron siyang malaking bukol dito.
Opo.
Tapos, dinala mi po sa PGH, doon po siya inoperahan.
Opo.
Doon po na rin siya nag-birthday ng isang taon.
Opo.
Pag 1 year old po. Habang lumalaki po siya, na iiba yung ano niya. Kumakain po siya ng ano, yung kape baga po, sir, yung black coffee.
Opo.
Tapos minsan inuuntog niya yung ulo niya sa pinto or sa unan po.
Opo. So, ibig sabihin, ma'am, habang lumalaki po ito si Angelo, may napapansin na po kayo na kakaiba na po dito sa anak niyo.
Sir. Opo. Akala ko lang po, sir, ano, normal lang yun.
Opo.
Kasi ano po, bata pa man po baga siya.
Mm.
Kaya hindi ko naman po akalain po, sir, na ganon. Nung nag-aral na po siya, tatlong beses siya nag-grade 1. So, late learning po siya, sir.
Opo.
Tapos, nung nag-grade 7 na po siya, doon po siya nag-start nung kaalis po, sir.
Opo. Mga ilang taon po, nanay, na pansin nyo na may kakaiba na po ito sa kanyang pag-iisip, ito si Angelo?
Di naman po sa pag-isip, behavior niya po.
Sa behavior po.
Opo.
Ano yung mga kadalasan na ginagawa niya, ma'am?
Nag-ano po, nagwawala, sinisira po yung mga gamit.
Hindi naman siya nananakit, nanay.
Hindi po, siya po yung sinasaktan.
Ah, siya yung sinasaktan. Pero yung pagkadalasan na, ano yung mga dahilan, ma'am, kung bakit nagiging hysterical po itong anak niyo, ma'am?
Halimbawa po, pagka inano po siya, binubuli po. Ganun po, nagagalit po siya, nagwawala. Minsan po nga, nambabato siya.
Opo. Opo. Trinay niyo po itong mapacheck upan, nanay?
Opo, na-pacheck upan ko po siya sa psychiatrist po, kay Dr.
Opo.
Morico po sa BRTTH po noong 2019 po, bago mag-pandemic po.
Opo. Opo.
Kasi more on alis na po siya.
Ano daw sabi ng doktor, nanay?
Yung una pong findings ni Doc is may impulse control disability po. Tapos meron siyang intellectual disability.
Yun po yung nakasaad doon sa medical certificate niya po. Tapos po, meron pong gamot na binibigay sa kanya. May maintenance pong gamot sa siya. Tatlong klase.
Regarding po dito, ma'am, sa intellectual, yung sinasabi niyo, ma'am, maaari niyo ba kaming mapaliwanagan patungkol dito? Ito ba ay yung kaso na, kunyari, 21 years old po itong anak niyo, nasa ilang edad po ito yung behavior niya?
Sa mga 10 kasi po yung kalaro niya, sir, mga 10 pababa po.
Okay, nasa 21 years old po ito, ang posibleng nasa 10 years old po ito dahil sa kanyang behavior, yung mga kalaro niya, yung mga bata.
Po. Apo. Opo.
Kailan po yung huli, ma'am, na nakita niyo po itong anak niyo hanggang sa umalis?
Nung Monday po.
Ngayon lang na Lunes po.
Opo, nung June 30 po.
Sino daw yung kasama niya, ma'am, na umalis?
Mag-isa lang po siya kasi po, sir, ganito po yon. Di pagka umaga po, pumasok kami sa school kasi palagi po namin yang kasama, hindi namin iniiwan sa bahay po, sir.
Apo.
Tapos po, pag alauna po ng hapon, pumunta ako ng Legazpi. So, iniwanan ko po siya sa school. Pero kasama niya po yung dalawa niyang kapatid.
Apo.
Hanggang sa po, umuwi sila, magkakasama pa rin. Tapos po, nung dumating na po ako sa bahay, sabi ko po, ano, linisan yung kawali. Kasi may dala po nga ni akong longganisa para lutuin.
Apo.
Tapos po, nung ano yan, tuloy-tuloy niya pong pigluto hanggang sa narinig ko na lang na pigpritos niya po, pigprito niya yung longganisa.
Piniprito niya na po itong...
Opo. Sabi ko, hindi ganyan. Sabi ko, linisan mo lang yung kawali. Tapos, nagdabog na po siya, sir.
Opo.
Tapos, pinatay niya yung stove. Diretso po pasok sa loob. Eh, bukod doon, may inuutos ako sa kanya, sa bunso niyang kapatid na bumili ng gel, yung panlagay po sa buhok.
Apo.
Yung ginagawa niya, nagpatuloy yun, yung bunso niyang kapatid. Siya po, lumabas na po. Tapos sabi niya sa akin, "Nay, ilan po bibilhin na gel?" Sabi ko, dalawa. Yung puti.
Mm.
Tapos sabi nung sunod sa kanya na kapatid niya, "Nanay, day mo na pag-utusan si Kuya Biboy." Eh kaso po, nagtiwala ako, hindi ko sinunod yung kapatid niya nung sinabi sa akin.
Kapatid. Pero dati, ma'am, talagang nautusan po itong anak niyo.
Opo, lalo po pag kami lang dalawa sa bahay.
Mm.
Kasi ako, tamad din po ako, sir, magparalabas.
Apo, before po ito mawala, nanay, yung sinasabi mo na nagluluto po ito, napagsabihan mo ba siya, ma'am, na pwedeng na ikasama ng loob niya ng mga araw na yon?
Yun lang po, sir. Yun lang po, sir. Wala naman na akong ibang sinabi sa kanya. Binigyan ko siya ng 10 pesos na pambili. Sabi ko sa kanya, Nak, bumalik ka kaagad ha. Sabi niya sa akin, opo nanay. Tapos yun, di na <laughs> bumalik.
Di na siya bumalik.
Opo, last na po yun na ano, nakita namin. Tapos pinapasundan ko po siya doon sa bunso niyang kapatid sa tindahan. Sabi po nung may-ari ng tindahan, wala naman daw pong pumunta doon.
Opo. So, ibig sabihin, nanay, hindi po ito dumiretso sa tindahan si Angelo.
Pwede po hindi tumuloy ng tindahan, saka hindi rin po yata lumabas ng kalsada.
Gaano kadalas, ma'am, na first time ho ba ito na umalis si Angelo na hindi nagpaalam?
Hindi po. Maraming times na po siyang umaalis na hindi po talaga nagpapaalam.
Pero nakukuha niyo po ito?
Opo.
Sa ang lugar po ito nakuha niyo, ma'am?
Dati po dito sa Embarcadero rin po.
From Santo Domingo sa Embarcadero, nakuha niyo po sa Embarcadero. Paano niya, kung sa pagkakaalala niyo, ma'am, paano niya na nakakapunta po dito sa Legazpi?
Yes po.
Kung galing po siya sa Santo Domingo, siya ba ay sumasakay ng mga jeep?
Sumasakay. Sumasakay po, sir.
Sumarunong po ito.
Opo. Marunong siya ng pangalan niya. Marunong siya kausapin.
So, ngayon lang po matagal na hindi niyo po nahanap si Angelo or meron na pong...
Pang 2 times na po.
Yung una po, ma'am, saan po ito na
Sa Bangkilingan, Tabaco, sir.
nakarating po sa Tabaco City?
Opo, nakarating mag-aanim na araw po bago ko nakuha siya.
Pang ilang araw po, ma'am? 6 na araw.
Opo.
So, yun yung as of now, ito po yung sa Tabaco po, yung pinakamatagal na hindi nyo po nahanap itong si Angelo.
Yes, yes po. Yes.
Okay. Ano yung huli niya mang kasuotan bago ito mawala?
Kulay blue t-shirt po, sir, saka naka-gray short, gray din po na tsinelas ang suot niya.
Ano yung mga naisip niyo, ma'am, ngayon na hindi pa nahanap si Angelo?
Ang naisip ko po, saan po kaya siya kumakain? Sino yung tinutuluyan niya? Saka po, yung gamot niya, hindi niya po naiinom.
Opo, pag inaatake po or sinusumpong po ito ng kanyang, ito po, pagiging hysterical po, ano yung pampakalma niya, ma'am?
Tatahimik lang po kami. Hindi na kami magpaparasalita po. Kaya minsan po naisip ng mga anak ko na kinukonsinti ko.
Opo. Meron po ba tayo na mga kamag-anak na madalas na pinupuntahan po ito ni Angelo in case po na umaalis po sa inyong bahay?
2 times lang po doon, Sorsogon, kila lola niya, sa side ni tatay niya.
So nakarating po ito ng Sorsogon.
Yes po.
So ano daw yung ginawa niya para makarating po doon?
Sumakay po, nakikisakay daw po kasi alam niya po yung sakayan papunta doon kasi since na bata pa po siya, pumupunta po talaga kami doon kila lola niya.
So buti naman at naaalala niya, ma'am, yung mga daan at saan siya papara.
Yes po. Yes po.
At hindi naman siya, ma'am, sinasaktan ng mga tao in case po Sinasabi niyo na nag-hysterical po ito, wala naman siyang, hindi naman siya sinasaktan.
Hindi po. Pag nagbabiyahe po siya, hindi naman siya ganun na ano, so nagwawala po. Hindi po.
Apo. Nung ngayon na araw na ito, ma'am, pang tatlong araw, ito po ba ay nai-report niyo na sa barangay or sa police?
Sa pulis po, kahapon po ng mga 9.
Apo.
Kasi 24 hours na rin po baga.
Apo.
Kaya tiki-report ko na rin po.
Apo. Sige ma'am, in case po na nanonood, baka sakaling nanonood dito ang mga, itong si Angelo, baka naririnig, ano po yung mensahe natin dito kay Angelo? Baka sakaling ma-recall niya ma'am yung boses mo at mapanood ka, bumalik siya agad.
Nak, Jello, umuwi ka na nak kasi yung gamot mo hindi mo na naiinom. Saka hindi naman galit si nanay, hindi naman kita pinagalitan. More sa nag-aalala ako na kasi kung anong mangyari sa'yo. So, mas nauna ako masaktan. Lalo na wala na si...
Wala na po kayong asawa, nanay?
Yes po, wala na si tatay niya.
Ah, solo parent ka na lang po, ma'am.
Yes po, ako na yung tatay at nanay nila, magkakapatid.
So, pang ilan po ito si Angelo sa magkakapatid, nanay?
Bali po, panglima sa alive.
So, ibig sabihin na maliban dito kay Angelo ay nag-aalaga ka pa ng apat. Paano mo na pagsasabay ito, nanay, sa pag-aalaga at paghahanap dito kay Angelo?
Ganito po, sir. 6 lang yung buhay kong anak.
Mm-mm.
May nauna po sa kanilang tatlo na hindi pinalad na magpaalaga sa akin.
Mm-mm.
Kaya bali yung anak ko po is 6.
Apo.
Sila na lang pong 4 ang kasama ko sa bahay. Yung bunso, sunod sa bunso, saka si Jello, saka yung kapatid niya na nagtatrabaho din dyan sa SM po, sir.
Apo.
Tapos yung panganay na lalaki po, nasa Laguna po.
Apo. So, ibig sabihin, nanay, sa anim na magkakapatid, si Angelo lang po ang may ganitong sakit po.
Yes po, sir. Opo.
Sige. Ayan mga ka-aksyon, muli, naka-flash po sa inyong screen ngayon ang larawan ng anak ni Lorena na si Angelo Balbidina, 21 taong gulang at isang persons with disability. 3 araw na pong nawawala si Angelo. Kung iyong namumukaan o nakasalubong sa inyong lugar, ipagbigay alam nyo agad sa aming programa. Maaari kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page upang ora mismo kayong makausap ng aming staff at agad din naming magpapadala ng aming team upang sundin si Angelo. Yan, nanay, patuloy po kaming susubaybay at kami ay mananatiling nakabantay hanggang sa mahanap natin itong anak niyong si Angelo. At kung meron kang mensahe, ma'am, sa ating mga kababayan at sa publiko, ano po yun, ma'am?
Para po sa mga tao po na may magandang kalooban, kung sino man po yung nakakita kay Angelo, Please lang po, paki-message na lang po sa kanila dito po sa Tabang Ora Mismo po or sa number ko rin po na naka-plus dyan din ata sa ano, sa screen para po makuha ko na si Angelo po kasi po matagal na hindi siya nakakainom ng gamot.
Apo.
Kailangan niya po yun.
Apo. Ayan mga ka-aksyon.
Sige, maraming salamat po.
Apo. Ayan mga ka-aksyon, tulungan po natin si Nanay Lorena na makapiling muli at makita ang kanyang anak na si Angelo.